Lokohan ba?
Hindi ba dapat may ID? Wala akong ID dala sa bahay.
ID.
Ako nakapagdala. Ay, teka. Wait lang.
Nasaan yung anak ko?
Senior, senior.
Senior. Hooray! Hooray!
Senior! Papalit ako ng t-shirt.
Video yan, video. Sige.
Andito na si Level.
Gutom na. <laughs> Walang agahan. Yan, si Margayo. Enjoy sa mashed potato. <laughs> Mashed potato. Yan yung anak niya, oh. Naglalaro ng ini. <laughs> Si Ate Lina. <laughs> Mashed potato. Kuya Kusinero. <laughs> Chichi! Ano yung kinakain mo? Mashed potato?
Potato. Restaurant.
Busy-busy si Joe, oh. Gutom na gutom na. Benny, ano ginagawa mo?
We're in Mahal Community here in Boracay. Congratulations, MC Community, for the third anniversary. Bongga pa ha, sa Boracay.
Bongga, sa Boracay.
And alam mo, so flattered na nakasama ko sa group na ito. Until now, intact pa rin. At walang siraan.
Oh, yes.
Sa importante sa grupo, yung intact, walang inggitan, walang siraan. So, dapat continue lang.
Yes.
Alice go o post. Pero,
Ayan si Lani. Ubos na yung mashed potato ni Lani.
Hi, happy, happy lang.
Happy, happy lang kami.
Sa Boracay, sa KFC.
KFC. Yan si, ano, Tita Mirna, siya yung, ano, siya yung nagpakain sa amin. <laughs> Yan si Tita Mirna. Ayan.
Baka walang audio yan kasi naka ano,
Meron yan.
Nakalock.
Meron. Ayan. Ayan pa yung iba, oh. Hiwa-hiwalay kami ng lamisa.
Lantur po. Lantur, andito. Lantur. Sino-sino sa
Ay, yan ko din. Ang tagal kasi. Bibigay ko na lang sa'yo. Ang tagal-tagal eh. Ando na sa GC Boracay ah.
Upo na kayo.
Saan kayo pupunta? Doon na sa hotel?
Oo, magkakayak pa ng damit eh. Kumakain na sila eh.
Ha?
Kumakain na sila.
Ah, pero sabay na tayo. Ay, sabay-sabay na daw.
<laughs> Si Bra, oh. Ay, ang cute si Brian.
Ano?
Uy! <laughs> Ang cute, ah.
Ang mga ano, ang mga
<laughs> Ang cute nila, oh. Ang popogi, oh, popogi. Ito naman maganda. <laughs> Ay, hindi ba? <laughs> Ano ba? <laughs> Sabi ko pogi, tapos pagdating dito maganda. <laughs> Ay. Daddy Tisoy.
Ang dami ang nakikita ni Daddy Tisoy. Napakadami.
Dami nakikita.
Dami. Pwede na kami.
Takpan natin, takpan.
Pag tumakbo ng barangay kagawad dito, sigurado panalo.
<laughs>
Sa ano daw pwede magkayak sa Bulabog? Bulabog?
Punta na tayo, habang wala pang ulan.
Crystal, ano? Yung crystal, ano, doon nakatuki. Bongga po kapag.
Day, yung tsura mo. Lapad ako!
Hindi nga lang, meron din kami dito.
Aray ko.
Parang kita. Kapal lang namin. Kuya Junel yung nag-assist sa amin, no? Yung kakilala ko. Pag po, parang gusto ko nga pumunta tayo dito, la tatay, nanay, mga bata.
Kasama
yung magandang pa, ano tawag ito, yung magandang panahon.
Di ba may additional 50 kami dalawa ng kusinero?
Alay lakad. <laughs> Saan ba ang tungo?
Pwede po mag-ano.
Hindi mag-ano.
Ano?
<laughs> Ayun, sinabihan mo lang.
Kuman?
Hindi yung ano lang, ano lang. Ang daming kainan dito, tabi-tabi. May kasama pa ba tayo sa likod?
Dito na lang ako pupunta bukas kasi nagla-live kami, marami ring nagko-comment.
Ah, okay. So, I would like to
Sige, go.
Oh, ito.
Pampasalubong.
Tinatawag na tote bag.
Tote bag, okay.
Oh, made of Tugaya ito. Galing ito sa kuwan, Mindanao.
Oh.
Mindanao, sa Tugaya, oh.
So yung last price mo dyan hanggang 140 lang o may mababa?
Kaka-copyright ka.
Lagi naman. Mag-mute ako, ano, tingin ako.
Dito tayo, di ba?
Ay, may mani. Ang laki ng lobster. Lobster. Ang laki ng lobster. May mga tinda dito, ano, mga buhay na lobster. Ayan. Ayan si Carlo. Naka-duster.
Putan ako. Iwan namin.
Ay, pwede ba?
Oo, pwede, pwede lang.
Talaga?
Saan ka mag-vlog?
Ha?
Saan ka mag-vlog?
Doon sa taas namin, okay lang?
Ah, sige. Diyan lang naman sa taas.
Yan guys, balik tayo. Tara po. Balik, iwan ko po yan.
Sige, sige.
Opo.
Iwanan mo. Ayan guys, ayan mga kalola, sino kaya ito?
Tulog na sila dito. Mataas tayo. Sorry, sorry.
Kaninong kwarto yun?
Doon na lang kala, ano po, yung dala pre. Lola, di madulas tsinelas mo?
Nakala. Tao po.
Hi. Ano ba yan?
Wow!
Ay, ay, tingnan niyo.
Pareho na kayo, oh. Pareho na kayo naka-duster.
Mabait yung...
Sino?
Lola, nag-uwi na ang ulan, tumakbo na kami.
May binili pa kasi siya.
Oo. Di ba sinabi ko, alis ka na?
Good morning. Andito kami sa labas ni Elsie, oh. Bili kami ng pandesal. Ang pandesal pala dito ay <laughs> naka-styro. <laughs> Malayo pala yung bakery nung pinaghanguan mo niyang ate.
Opo, malayo. Pero may bakery din naman dito. Dali ang biha. Ayun naman sis, ano na.
May ano dito, oh. May laundry shop. Open na, open. Mga tulog pa yung aming mga kasama doon. Tapos, Yung iba naman ay nagluluto ng sopas.
200 pesos.
At ito, Mga bumibili ako ng pandesal para partner dun sa sopas.
200 pesos to, te. Ay.
Ayan.
Nong, oh, nong, oh.